Magandang umaga sa ating lahat, mga idol. So, kakadion ko ini nga balay didi. It adi nga balay nga kon nakita niyo, di man hot balay ba daw, talon balay. So, it tag-iya ini adi. Adi nagkukuan it iya kahoy, nagbubulad kay para niya ibaligya. So, kakadion naton. Pay! Pay nga, tikarudto. Tay, <clears throat> nag-ano ka?
Maganda, ano, dog?
Nag-ano ka man ito nga kahoy? Para ano ito nga kahoy?
Ay, ibaraligya.
Para?
Paralit ng asukar, kape.
Ah, so, di ba paso man adi?
Oo.
Mapaso, makaya ka paso. Mapaso man.
<laughs>
Aw, amo la it imo ini pakabuhi.
Oo.
So, amo la it iya pakabuhi, amo la it iya ini pamili, panghanap ng pera, mga ma'am and sir. So, nag-aano siya ng kahoy para maibenta at makabili siya ng ano. So, ito, ilan, pira na it imo edad?
Ambot, waray pa kako, kay 44 ak matawo.
Awa, 44 hiya natawo, mga idol. So, mga Hapit na siguro niya mga 80.
Mayo.
Mga 80. So, amo ni it iya balay didi. Puro la ini sim. Tikang pa ini han Yolanda, mga ma'am and sir. So, amo ni it iya balay. Waray gud makaayad hasta yana. So, adi papasakaon ko hiya ngadi ha igbaw kay mapaso. Adi kami didi pag-istorya.
Amo gad ini it ak pakabuhi. Kahoy gad ini.
So, adi na hiya. Sakob. So, tatay, pira na ka tuig it imo pagsugad dito, panguha hin kahoy?
Ha?
Pira na ka tuig it imo pagkukuha hin kahoy para ibaligya?
Tag 25.
Ah, Oo, baka medyo usahay diri nakadungog, mga ma'am and sir.
butok. Butok, kini na ako magbaligya.
Tag 25 it iya baligya, it kada butok, kada bugkos. Para iya makapalit hin kuan, mga pan-araw-araw.
Makapalit gad ako nga kuan, asukar, kape. Gatas kami lugar.
Oh, inaot la, tatay, na Oo, mapansin kita.
pabugas. Amo ko la ta
mga
Are man iba na ako nga pakabuhi.
Maluluy-on nga mga tawo, tay. Para Mabuligan ka. So, adi it iya balay ngani, oh, mga ma'am and sir, oh. Tikang pa ini han Yolanda, mga ma'am and sir. Usa na la hiya dinhi ini nga balay. Ayan, amo ni it iya balay didi. Ni. Diri masulod ako. Amo it iya balay, oh, may salog, pero mahuyon-huyon. Parang ano, ayan. Oh, waray na hiya bisan ngani haros mga gamit, mga ma'am and sir. Oh, ito it iya baga kwartuhay. Oh, kaluluoy gad, kumbaga, kuanon, kay waray gud niya. Amo ra it iya pagkabuhi. Pagbiling la sin kahoy nga para paugahon, para ibaligya, ibenta, para makapera siya. So, ayan yung mga kahoy niya, ayan. Meron naman pumupunta sa kanya dito, bumibili. Tapos, yun, nakakabili siya ng ano, pang araw-araw. So, tatay, hinaot unta nga mapansin kita, mga mabinuliganon para mabuligan ka. Mapansin ba kita ini nga aton kuan?
Oo.
Sa mga diri gud iya baga nakadungog, mga ma'am and sir. Dako gud ini iya nga buruligan nga.
Okay man gihapon.
It iya balay, tikang pa ini han Yolanda. Kaguba ini nga balay, nakapurot man niya hin mga sim nga haragyo nga ginlaputan. Malayo ang binagsakan ba sa mga sim kasi malakas kasi yung hangin dito sa amin dati. Yung Yolanda. Ngayon ito, puro na lang tagpi-tagpi, puro yero yan, mga ma'am and sir. Hin-o it imo ngaran, tatay?
Tasyo.
Tasyo ano?
Tasyo Katayas.
Hi Tatay Tasyo Katayas, mga ma'am and sir. So, sige, tatay, damo nga salamat. Tumangdo ka piya.